Great, great day, Malayang Puso! Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang magbigay ng komentaryo at hanapin din yung mga taong sumisigaw na sumisigaw noon na na Lenlen loser, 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 Lenlen loser. Hmm. Nasabi pa yung mga lugar nila. Oh, di ba? Diba, diba? Sinasabi yung example, yung Baguio. Uh, Lenlen loser. Uh, uh, pinapatungkulan nila na si Attorney Leni Robredo ay uh, talunan. <laughs> Para po sa akin, hindi po talunan si Attorney Leni Robredo. Talagang dito ko po napatunayan yung fifteen million na nagboto po sa kanya, hindi po yung nagsisi. Isa po ako doon. <laughs> Isa po ako doon sa bumoto ng sa fifteen million na hindi po ako nagsisi. Bakit? Kasi yung uh, binuo niya pong N G O ay talaga namang, talaga naman pong hanggang ngayon ay talagang pak na pak. Talagang umangat po talaga mga kamalayang puso. Lalong-lalo na ngayong panahon ng kalamidad. Tingnan mo naman, tingnan nyo mga kamalayang puso, yung lahat ng mga kalaban ni Attorney Leni Robredo nung lumaban po siya sa pagkapangulo, yung kumukutya sa kanya, yung mga ayaw sa kanya. Pero bakit nung panahon ng kalamidad ng Kristine, Bagyong Kristine, although uh, talagang nabasag po ang ano, talagang marami po ang na disgrasya ang uh, kabahayan, talagang lubog na lubog sa baha. Marami pong mga uh, ayaw kay Leni Robredo, binabatikos si Leni Robredo. Ewan ko lang kung bumabawi sila ngayon ha, dahil tumatakbo sila ngayon ng mga senador. <laughs> Di ba? Nagpapapugi sila mga kamalayang puso. Pero bakit doon nila dinala sa N G O yung mga donation na binigay nila? Sa N G O ni Leni Robredo, hindi sa Office of the Vice President ni Sara Duterte. Di ba? Bakit hindi doon? Oh. Dahil, dahil mga kamalaya, isa lang sagot doon eh. Yung unity team ay watak-watak na ngayon. Nagkasira-sira na ngayon dahil may kanya-kanya silang intensyon, sari-sariling mga intensyon sa buhay. Nagpakyut na nagpakyut sa buhay, sari-sariling intensyon sa buhay, yung mga kamalaya. Yun yung mga, <laughs> yun yung mga dahilan eh. O ngayon, nagpapakita sila kay Leni Robredo. Eh, kano kalaki yung Bicol?
Oh. Pero hindi po kami hindi po kami nak, ano, nakalimot. Yung lahat ng nagbatikos kay Leni Robredo, kilala po namin yon. Kung ano po yung mga tinawag ninyo sa kanya. Uh, ramdam po namin <laughs> yon hanggang ngayon. Pero anyway, sabi nga, uh, kailangan natin magpatawad. Kung ito man ay pagkakasala, hindi ito pagkakasala kay ano, kay Attorney Leni Robredo sa dating vice ng vice presidente. Hindi ito ano, pagkakasala po ninyo yan sa taong bayan. Bakit pinakawalan niyo yung pinakamagandang record na politik na politiko sa Pilipinas? Leni Robredo, pinakawalan niyo. Ah. <laughs> Siya po yung may advocacy, advokasya ng transparency. Napakaganda ng transparency, mga kamalayang puso. Napakaganda yun. Pero sinayang lang ng mga uh, mamamayan. Pero anyway, hindi na natin pag-awayan yan kasi may right time naman. May pwede naman tayong bumawi. Sabi nga, kung tayo po ay nagkamali, hindi, humingi po tayo ng tawad. At kung tayo po ay humingi ng tawad, ah, uh, uh, gumawa tayo ng tama. Huwag na natin balikan yung mali. Humingi ka na ng tawad eh. Di ba? Humingi ka na ng tawad sa mga naging desisyon mo noon. Alam ko marami na akong nakikita sa mga ano na uh, talagang nagsisi sa mga panahon na uh, hindi nila ibinoto si si Attorney Leni Robredo bilang Pangulo. Pero kung pamimiliin din naman ako, yung nakaupo ngayon si B B M, susuportahan ko siya ngayon. Bakit? Eh ayaw niya sa China eh. Yun ang importante po sa akin. Ayaw niyang magpasakop sa China. Yun. At yun yung ayaw din ni Leni Robredo. Kaya susuportahan ko si si B B M sa sa kagustuhan niya, sa advokasya na yan. Pero sabi ko nga, may right time. Hinahanap ko lang yung mga nagsasabing Leni loser. Nasaan kayo? Kumoment, mag-comment kayo dito sa ginawa kong video na to, sa mag-react kayo. Kung kayo man ay patuloy pa rin na sasabihin na loser si Leni Robredo, or magbabago rin yung isip ninyo na uh, manghihinayang kayo kay uh, Attorney Leni Robredo. <clears throat> Ngayon, tatakbo siya sa, sa sarili niyang bayan. Eh, alam nyo naman kung sino maghuhusga dyan, taong bayan din ng, ng Naga. Yun. At Maraming maraming salamat sa mga nags, mga nagsusubaybay sa aking ginagawang uh, reaksyon, uh, short video. Maraming maraming salamat sa inyo mga, mga kamalayang puso. At sa mga bagong subscriber at magsusubscribe, maraming maraming salamat sa inyo at ingat po tayo lagi Oh. sa ating mga ginagawa at mga desisyon, lalong-lalo na ngayong darating na eleksyon twenty twenty-five. Vote, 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 vote was wisely, mga kamalayang puso. Hanggang sa muli, bye-bye, peace out.